Ganito magparehistro dito ng motor sa Taiwan guys, oh. Si auntie, oh.
电路检测中。
Ling Chi Uling. May smoke test din. Ayun, naka-computer guys. Wala pang sampung minuto, tapos na yan. Oh, ayun, tapos na.
请拔出采样管，检测结果优良。
<laughs> Ang bilis. <laughs> Wala pang five minutes, tapos na. Ganito dito sa Taiwan guys. Kabilis magparehistro ng motor. That's all. Thank you. Babush!